Hindi napigilan ng talent manager at showbiz insider na si Ogie Diaz ang mapareact sa viral issue ngayon online patungkol sa isang waiter na pinatayo raw ng 2 oras ng isang transgender na customer. Nakilala ang naturang customer na si Jude Bacalso, isang LGBT writer. Hindi raw ikinatuwa ni Jude ang pagtawag sa kanya ng waiter na sir habang siya ay nakaayos babae. Naganap ang naturang insidente sa Cebu City Mall noong Linggo, July 21, 2024. Sa loobin ni Ogie ay dahil sa babae ang tingin ni Jude sa kanyang sarili ay mas mainam sana kung nagpakita siya ng pruweba na magpapatunay na babae siya, bukod sa pagpapakita ng pribadong parte ng kanyang katawan. Halimbawa na raw nito ay ang birth certificate na magpapatunay na female ang nakalagay dito, nang sa gayon ay mas maintindihan ng waiter ang kanyang ikinagagalit. Dagdag pa niya ay nagdesisyon itong ibahin ang kanyang pagkatao, ngunit nais nitong mag-adjust ang mga tao sa pagbabago niya agad-agad. Entitled raw ito masyado. Humingi na rin naman raw ng tawad ang waiter, ngunit hindi pa rin daw ito sapat at pinatayo pa ng 2 oras. Paano raw magiging proud ang LGBTQIA+ community sa ginawa nito? Sana raw ay sa pagbabago ng kanyang itsura ay isinama na nito sa pagbabago ang kanyang pagkatao nang sa gayon ay dala-dala niya ito kahit saan siya tumungo. Nais raw ng naturang customer na pairalin ang gender sensitivity, ngunit hindi naman ito sensitive sa nararamdaman ng ibang tao. Payo pa ni Ogie na kapag raw ang tao humingi na ng tawad ay patawarin na nito at wag nang palakihin pa, sapagkat kaya naman itong solusyonan sana, ayaw lang niyang gawin. Wag na raw ito magpaka-OA. Buong social media post ni Ogie Diaz, pinatayo mo for 2 hours yung waiter kasi nainsulto ka dahil tinawag kang sir. Yan ang lumalabas sa mga posts. Nasa comment section yung link. Nainsulto ka kasi, nakaayos babae ka, pero hindi mo na-achieve na tawagin kang ma'am. Ganun naman pala na babae ang tingin mo sa sarili mo, eh di sana, pinakitaan mo ng pruweba na magpapatunay na babae ka talaga, bukod sa pagpapakita ng keps. Katulad kunwari ng birth certificate. Ipakita mo na female ang nakalagay sa gender mo doon para mas maintindihan ka ng waiter kung saan nanggagaling yung ngitngit mo. Nagdesisyon kang ibahin ang pagkatao mo, tapos ang gusto mo, mag-adjust lahat ang mga tao sa pagbabago mo ng anyo. Agad-agad? Di ba pwedeng dahan-dahan lang, ateng? Tutal, ikaw naman ang nagdesisyong magbago ang takbo ng pagkatao mo. Entitled ka naman masyado, te. Nagsorry na nga yung waiter, di pa rin sapat at pinatayo mo pa talaga ng 2 oras. Gusto mong maging proud ang LGBTQIA+ community sa'yo.
Paano? Itsura mo lang ata nagbago, sana idinamay mo na rin pati pagkatao mo para mabitbit mo kahit saan ka dumayo. Gusto mo pairalin ang gender sensitivity ng mga tao sa LGBTQIA community, pero hindi ka naman sensitive sa nararamdaman ng ibang tao. Pag ang tao nagsorry na, patawarin mo na. Huwag mo nang binibig deal ang isang sitwasyon na ikaw mismo kaya mong solusyonan, ayaw mo lang. Huwag ka nang maging initials ng asawa ni Regine Velasquez.